Inabangan pero hindi sumipot. No show si Senador Gringo Honasan sa paglulunsad sa Visayas ng Partido United Nationalist Alliance o UNA. Pero sa talumpati ni Vice President Jejomar Binay, muli niyang ibinida ang tambalang Binay at Gringo o BinGo. Diyan tumutok si Ivan Mayrina.
Malinaw ang pahiwatig ng tarpaulin na nakasabit sa Cebu Coliseum kaugnay ng tambalang BinGo o Binay Honasan sa 2016. Dumating si Vice President Jejomar Binay pero no show ang nababalitang magiging running mate niya na si Senador Gringo Honasan. Gayunman sa talumpati ni Binay, muli niyang binanggit ang kanyang naunang ipinagmalaking bingo sa 2016.
Mabuhay ang una! Una na! Una na! Bingo pa!
Inilunsad ni Binay ang partidong UNA sa Visayas at pinamunuan din niya ang oath-taking ng mga bagong miyembro.
Sir, ano ibig sabihin ng bingo?
Bingo! Binay, bingo. Bingo, una na, bingo pa.
Vice, asan po yung go?
Ah?
Asan po yung go?
Ah?
May tarpaulin na ho eh.
Saan? O eh, may naglagay noon. Basta't Monday. Sabi ng Monday eh, announce.
Pero sa isang statement mula sa tanggapan ni Honasan, sinabing wala pang desisyon ng senador kung tinatanggap na niya ang alok ng UNA na tumakbong bise ni Binay. Humihiling daw siya ng panahon dahil nais niyang masiguro na nasa ayos ang kanyang mga prioridad. Hirap na hirap din daw siya sa desisyong ito. Mula sa Cebu, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.